Hello, good morning mga kanegosyo. May bagyong Egay ngayong July twenty-five, two thousand twenty-three at dahil sarado ang palengke, sa bahay lang muna tayo ngayon. At yan nga guys, nung pauwi na ako, nakakita ako ng ibon at binili ko na lang ito. So yan guys, umuwi ako sa bahay at syempre naboring naman ako dahil wala nga akong delivery ngayon. So ito na lang yung ginawa ko. Dahil maliit yung kanilang kulungan, gumawa na lang ako ng mas malaki. So yan, kung nakikita nyo yung, uh, gamit ng lumang freezer. At yan na nga ang ginawa kong mas maluwang na kulungan nila dahil ang liit-liit nito. At syempre para makapaglaro sila. At dahil mag-asawa sila, syempre isa pa rin ang kanilang kulungan. So yan mga kanegosyo, kung nakikita ninyo, linilipat ko na ang kanilang kulungan dun sa ginawa ko. Ayan, at syempre linagyan ko sila ng pagkain kasi gutom na gutom na sila. Ayan oh, tuwang-tuwa nga sila oh. Ayan, at syempre linagyan ko na rin ng lagayan ng inumin. Ayan oh, kumakain na sila kasi kanina pa sila gutom. At syempre kawawa naman silang sumasabit lang ng ganyan. Kailangan nila ng tapakan. Ayan, kaya linagyan ko sila ng kahoy na yung maliit lang. O yan oh, tuwang-tuwa na sila dahil may apakan na sila. At syempre nilalambing naman ni Mister Blue si Miss Green. Ayan oh. Kasi may tapakan na sila oh. Tingnan nyo, nakasandal pa si Mister Blue. Ayan oh. Ang lambing. Pakipot naman tong isa. At yan mga kanegosyo, maraming salamat sa panonood. Mag-like and share. At syempre, mag-subscribe na rin kayo para sa mga panibagong videos na aking may upload. Maraming salamat and God bless us all.